Mainit-init na balita, naghain na po ng civil case ang Department of Transportation laban sa Pangasinan Solid North sa Quezon City Prosecutor's Office.
Kaugnay yan sa karambola sa Subic Clark Tarlac Expressway o S C T E X noong May one.
At sampung tao po ang namatay sa insidenteng yan. May halos apat na puring sugatan. Ayon sa D O T R, inihain nila ang kaso sa City Prosecutor's Office para sa pamilya ng mga biktima na taga Quezon City. May mga biktima ring mula sa Antipolo, Rizal.
Humihingi ng danyos ang pamilya ng mga biktima mula sa kumpanya. Susubukan pa namin kunan ng pahayag ang Pangasinan Solid North. Tutok lang po dito sa Balitanghali para sa iba pang detalye. Sa kulungan ng bagsak ng isang lasing na nanaksak ng isang lalaki sa Quezon City. Ayon sa suspect, pinagbantaan siya ng mga tao sa lugar matapos siyang magpasama sana na hanapin ang isang alias, Pangit. Balita hatid ni James Agustin.
Nagtamo ng sugat sa kanyang mukha ang trenta anyos na lalaki matapos saksakin sa Barangay Payatas, Quezon City. Naaresto ng mga rumorondang pulis ang trenta y sais anyos na lalaking sospek. Lumabas sa investigasyon ng pulisya na hindi magkakilala ang dalawa. Pumunta lang daw sa lugar ang lasing na sospek dahil hinahanap niya ang isang alias Pangit na umano'y karelasyon ng kanyang kinakasamang babae.
Nagkataon na napagtanungan niya itong biktima at uh, nung sinagot siya ng biktima na hindi niya kilala yung hinahanap nito, ay uh, nainis itong suspect at naging uh, simula nung uh, naging ugat ng kanilang pagtatalo na hanggang sa uwi sa pananaksak.
Nabawi mula sa sospek ang ginamit na kitchen knife. Sa ospital, positibong kinilala ng biktima ang sospek na sumaksak sa kanya. Ayon sa pulisya, nagkakaso na rin ng pananaksak ang sospek sa Marikina noong twenty fifteen.
Base dito sa investigasyon, lumalabas na ito pong uh, suspect ay may previous na na uh, record at ito po ay nakulong ng uh, sampung taon sa kasong homicide.
Aminado ang sospek na nasaksak niya ang biktima, pero self-defense lang daw ang nangyari.
Dumaan po ako ron, may ina may tatanong lang po sana ako sa ano, eh, sa mga tao ron. Sabay biglang mainit po yung ulo nila, eh, sabay sabi nila, "Kuha kayong matalas dun." Dun kaya ano, pinagtanggol ko lang po yung sarili ko kaya po ano, kaya po nangyari yun. Nagpapasama ako sa kanya para na ano, tinatanong ko sa kanya kung saan nakatira si Pangit. May itatanong lang po sana ako kay Pangit.
Nasampa na ang sospek na reklamong frustrated homicide. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay na nang matagpuan ang isang lalaki matapos tangayin ng ilog sa Alamada, Cotabato. Tumatawid daw sa ilog nitong Martes ang sesenta anyos na biktima, kasama ang kanyang trenta anyos na anak. Pareho silang inanod ng tubig na rumaragasa kasunod po ng pag-ulan sa lugar. Maswerteng nakaligtas ang anak. Nahanap naman ang katawan ng biktima kinabukasan. Ayon sa PAGASA, epekto ng Intertropical Convergence Zone ang masamang panahon sa Alamada, Cotabato. Magpapatuloy po ito ngayong araw. Katunayan, isinailalim sa heavy rainfall outlook ang Cotabato at ilang pang bahagi ng Soccsksargen. Gayon din po ang Zamboanga Peninsula, Davao Region, B A R M M at Misamis Occidental. Asahan muli ang malalakas na buhos ng ulan sa mga nasabing lugar. Uulanin din ng husto ang ilang bahagi ng Mindanao bukas dahil sa I T Z Z. Pinaalerto po ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide.
Beep, beep, beep sa mga motorista, i, uh, may posibleng rollback sa presyo ng ilang produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy base sa four-day trading, walang paggalaw o rollback na hanggang forty centavos kada litro ang inaasahan sa Martes para sa diesel. Posibleng may fifteen centavos na bawas presyo hanggang thirty centavos na taas presyo naman sa kada litro ng gasolina. Habang sa kerosene, may posibleng bawas presyo na twenty hanggang forty centavos kada litro. Ayon sa D O E, kabilang sa mga nakaapekto sa dagdag bawas sa presyo ngayon ng mga produktong petrolyo ang paghupa ng tensyon sa pagitan ng Amerika at China at ang tingin ng OPEC na sisigla ang global demand.
Ilang pamilyang nakatira sa kalsada sa Quezon City ang sinagip sa ilalim ng programa ng Department of Social Welfare and Development. Ang mainit na balita hatid ni James Agustin.
Maagang nagsagawa ng reach-out operations ang D S W D sa N I A Road sa Quezon City. Inabutan ng mga pamilyang naninirahan sa gilid ng kalsada. May mga nakatayo na nga makeshift tent sa bangketa. Hindi alintana ng mga pamilya ang panganib na maaaring maidulot nito sa kanila. Personal silang kinausap ni D S W D Secretary Rex Gatchalian at pinakiusapan na sumama sa social workers. Sinagip sila sa ilalim ng Pag-abot program ng ahensya.
Okey lang po, masaya po. Sana po matulungan kami.
Ano po, matulungan nila po kami para kahit papaano po, mawala po kami rito sa island, sa gutter. Kasi nahihirapan din kami eh. Araw-araw kami nakikilig kinikiling dito eh.
Kabilang din sa napakiusapang sumama ang babaeng ito, nakarga pa ang anim na buwang gulang niyang anak.
Masaya naman po kasi kahit papaano may tumutulong sa amin.
Oh. Pero matagal na ho ba kayo nakatira dyan sa gilid ng kalsada?
Hindi naman po, sir, mga months pa lang po. Kasi dati po kami nangungupahan sa looban.
Oo. Kaso?
Eh, medyo humihina po ang hanap buhay, hindi na po kaya magbayad ng two months kada buwan, kuryente, tubig.
Umabot sa labing tatlong pamilya katumbas sa dalawampu't anim na individual ang nasagip. Dagdag pa dyan ang siyam na individual ang iba ay natutulog sa kariton.
Ito talaga yung napilitan ng tumira sa lansangan dahil walang hanap buhay, walang, walang tahanan. So uh, binibigyan natin sila ng uh, panibagong buhay. Um, importante yan kasi we need to help those that need it the most. Delikado dahil una, kalsada to. Pag umulan, yung init, lahat yan kasama. Pero more than anything, yung dignidad ng tao.
Ang mga nasagip na pamilya, dinala sa processing center ng D S W D sa Pasay. Doon sila papakainin, sasailalim sa check-up ng doktor at i-interviewin ng social worker.
Kailangan masigurado natin na nasa maayos silang kalagayan physically. Sisiguraduhin natin na yung kanilang mga issue o yung mga concern nila na a-address natin. Iba-iba eh. Yung isang pamilya gusto lang niya na makasundo niya ulit yung biyanan niya. Yung iba wala talagang titirahan.
Sa datos ng D S W D, mahigit sampung libong pamilya na ang nai-profile nila na nakatira sa lansangan sa Metro Manila simula ng ilunsad ang Pag-abot Program noong twenty twenty-three. Sa bilang na yan, mahigit limang libo at dalawang daang pamilya na ang napakiusapang sumama sa social workers. Siniguro naman ng ahensya na araw-araw silang nagsasagawa ng reach-out operations.
Wala naman tayong layunin na tumira sila sa ating shelter panghabang buhay. Ang sa atin, maunawaan yung kanilang pangangailangan, maibalik sila sa komunidad na kasama ang tulong ng D S W D kasi yan ang mandato ng Pangulo sa amin.
James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sumalpok sa ang motorsiklong yan sa isang tricycle sa Barangay San Jose, Antipolo, Rizal. Napagapang sa kalsada ang sumemplang na rider habang inaalalayan siyang makatayo ng kanyang angkas. Agad din silang sumakay ng motor, pero nang dumating ang isa pang lalaki na kamotorsiklo, bigla silang tumakbo at iniwan ang dalang motor. Ayon sa ilang saksi, napagkamala ng magkaangkas na nakasibilyang pulis ang dumating na rider. Kinumpirma naman ng pulisya na nakaw ang nakabanggang motorsiklo at naibalik na ito sa may-ari. Walang isinampang reklamo kaugnay sa insidente.
Patay ang isang babae matapos barilin ng riding in tandem habang nasa gitna ng inuman sa Sampaloc, Maynila. Sugatan din ang dalawang tanod na humabol sa mga suspect. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Ilang metro mula sa barangay hall, nahagip sa C C T V camera na kasamang nakikipag-inuman ang trenta anyos na si alias Carmen sa bahagi ng Felina Extension sa Sampaloc, Maynila, mag-aalas onse kagabi. Maya-maya, makikita ang motorsiklo na papalapit sa kanila.
Huminto ito sa likuran ng biktima at tatlong beses siyang pinaputukan ng backride. Bumulagta si alias Carmen. Sinubukang habulin ng lalaking nakapula na live-in partner ng biktima ang riding in tandem. Hindi na muna nagbigay ng iba pang anggulo ng C C T V ang barangay pero lumalabas na nagpaputok pala ulit ang gunman habang tumatakas sila.
Tatlo pong putok ng bala sunod-sunod. Tapos po mga ilang segundo lang, meron na naman po nagpaputok. Bale, tatlong sunod-sunod ulit. Tapos hanggang sa meron pong mga nagsigawan.
Tinamaan sa tuhod ang live-in partner ng biktima na isang tanod sa barangay habang nadaplisan din ng bala sa dibdib ang isa pang tanod. Isinugod sa kalapit na ospital si alias Carmen pero hindi na rin siya umabot ng buhay. Sabi ng barangay, birthday ng isa nilang residente kaya mayroong kaunting salo-salo sa lugar. Inakala pa raw nila noong una na paputok lang ang umalingawngaw sa kanilang eskinita.
Palingon ako, sasawayin ko pa. Nakita ko na yung nakamotor na pumuputok na ng baril. Nasa likod mismo kaya sa batok ang tama eh. Tapos dumiretso na pag gano'n.
Blanco ang barangay sa motibo sa krimen. Hindi rin daw kabilang sa drug watch list ang biktima. Tumanggi magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Base sa C C T V na hawak nila, may posibilidad umano na babae ang namaril. Tinitignan na rin ng pulisya ang anggulong love triangle bilang dahilan ng krimen. Patuloy ang kanilang backtracking para matunton ang riding in tandem. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. May mag-asawang nasugatan matapos po bumangga ang sinasakyan nitong uh, kotse sa isang truck sa Santa Ilocos Sur. Chris, ano daw ang naging dahilan dyan?
Connie, ayon sa pulisya, madulas ang kalsada dahil sa pag-ulan kaya nalihis sa linya ang kotse. Sa kuha ng C C T V, makikita ang biglang paglitaw ng kotse ng mga biktima na nawala sa linya bago ito bumangga sa isang truck sa barangay Banawang. Nawasak ang harapang bahagi ng kotse at van. Ayon sa pulisya, nagtamo ng minor injury ang driver ng kotse at kanyang misis na agad dinala sa ospital. Nakatakdang mag-usap ang magkabilang panig. Nagkasunog naman sa isang damuhan sa San Fernando, Pampanga. Binalot ng makapal na usok ang paligid sa lakas ng apoy. Nabahala tuloy ang mga residente ng Barangay Del Pilar na nakatira malapit sa damuhan. Ayon sa mga rumespondeng bumbero, tumagal ng mahigit sa tatlong oras ang sunog. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Tinatayang two thousand square meters ang nasunog. Wala namang nasaktan at nadamay na bahay.
Hihilingin daw ng Department of Justice na kanselahin ang passport ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Ayon sa D O J, hindi mapapatupad ang warrant of arrest laban kay Roque habang nakabinbin pa ang asylum application ni Roque sa the Netherlands. Pero sakaling hindi ito katigan ng pamahalaan doon at maaprubahan ang pagkansela sa passport ni Roque, ipadedeport daw si Roque. Sagot ni Roque, karapatan niyang humiling para sa asylum dahil sa anya'y political prosecution laban sa kanya ng Marcos administration. Dagdag ni Roque, kung pumalya ang Pilipinas sa Timor-Leste kaugnay sa kaso ni dating Congressman Arnel Te- uh, Arnie Teves, mas mababa raw ang pag-asa ng Pilipinas sa the Netherlands. Nahaharap si Roque sa kasong qualified human trafficking dito sa Pilipinas kaugnay sa kanyang kinalaman umano sa Lucky South ninety-nine Pogo. Dati na niyang itinanggi ang alegasyong sangkot siya sa human trafficking.